Hello, good day everyone. Ngayon po, isi-share ko lang po sa inyo ano po ba yung mga usually dinadala ko tuwing kami po ay magbabiyahe or may pupuntahan po na medyo may katagalan ng biyahe. So, sa pagpunta nga po namin sa Enchanted Kingdom nung kami po ay mamamasyal, isi-share ko po sa inyo ano po ba ang pre-prepare ko para sa aking mga anak. Siyempre, ito naman yung laman ng isa kong bag. Ito naman, naglalaman to ng mga pagkain. So, ayan po, meron akong cup noodles. Actually, medyo marami itong cup noodles para, syempre, kung gustong kumain ng mga bata, eh, pwedeng-pwede. Madali lang, lalagyan lang ng mainit na tubig. So, ayan, pwede na nilang kainin. So, syempre, meron din akong rolled tissue. At syempre, may chips ako. Ayan. Ito po ay V-Cut. Ayan, may Piattos. Ito lang din, ang dinala ko is yung mga gustong kainin ng aking mga anak. Syempre, meron kaming chicharon. Ayan po yung aking Jenny's chicharon. Tapos, syempre, ito yung isang flavor ng V-Cut, which is sour cream. At syempre, meron akong maliit na pack ng Gardenia para, ayan, pag nagutom, pwedeng-pwedeng kainin. At syempre, dahil meron akong Gardenia, meron din akong paborito ng aking mga anak, ang Cheez Whiz. Ayan po. At syempre, ito po ilalagay ko din to. Ito ay boiled egg. Ayan. Tapos, syempre, ang isa pa ay ang potato. Ayan. So, pwedeng pwede. So, ayan. Paborito to ng mga anak ko. So, ginawa ko lang na parang mojuice. So, ayan po. Siyempre, dahil meron akong mga cup noodles, so meron din akong mainit na tubig. So, magdadala kami ng mainit na tubig. Ayan. At syempre, meron din akong scrambled egg para daw pangpalaman nila sa tinapay. So, nag-request yung mga anak ko. So, dali-dali akong nagluto.
Bali, ako nga din po, nagdala po ako ng mga tubig. Ayan, kasi mahilig sa tubig yung mga anak ko. So, bali ito po, mga frozen ito. So, frinozen namin siya magdamag. Ayan, so nagyeyelo siya para kahit papano malamig pa rin yung iinumin namin doon. So, ito naman, hindi na siya gaanong, hindi siya frozen. Tapos ito din, nagdala rin ako ng Coke Zero. Ito naman ay malamig din po. So, frozen din siya. So, para kahit papano ay ma-refresh sa sobrang init ng panahon ngayon. So, ayan po. Siyempre, tubig is life. Napaka-importante. Nilagay ko siya sa cooler para manatiling malamig.
At ito na nga po yung aming mga dala. So, itong bag po na to, ito naman naglalaman to ng syempre towel at saka mga face towel. So, nagdala ako ng bath towel, yung malaki, para if in case mabasa, meron silang pamunas. At saka syempre yung aking mga face towel dahil syempre pansapin nila sa likod or pamunas din sa pawis kasi expected na natin yun dahil sa init ng panahon. At syempre, ayan po, mga extra damit namin. So, nagdala kami ng mga comfy shirt lang naman para kahit papano eh pag nabasa pwedeng magpalit. Syempre, dapat yung mga komportable lang, like ito, shorts lang, komportable, t-shirt lang. Kasi kung sakaling pagpawisan or mabasa ng tubig doon sa mga rides, eh meron kaming pangpalit. So, ayan na po. So, ayan, naka-prepare na. Dito na lang namin nilagay sa kotse, hindi na sa trunk, para if in case kailangan namin, agad-agad makukuha dahil nandito lang din kami sa loob ng kotse. So, ayan po. So, prepared na para sa Enchanted Kingdom. So, eto na nga po. Bali, itong bag na to, mga pagkain. Ito naman tubig na malamig, mga damit, at saka syempre ang mainit na tubig. So, ayan, para kahit papaano hindi magugutom ang mga bata.
Na lang natin siya sinasama. Kaya muna. Kasi bata din siya.
We're here at Enchanted Kingdom. Ayan, dumating na kami. Ayan, yay! Iaakyat mo, anak ko?
Oo, ito. Ano?
Time check, it's 8:07 ng umaga. At nandito na nga po kami sa Enchanted Kingdom.
Oh, may mabibilang ba tayo?
Ayan, so maghahanap lang kami ng maayos na parking. So maaga pa, wala pang gaanong tao. Ayan.
Oh, tayo na muna.
Happy ka, Thea?
Yes.
Siyempre kami ngayon ay naka-comfy shirt lang. Ayan si Thea. Komportable sa kanyang suot. At saka syempre si Kuya Sam, naka-t-shirt lang and then naka-shorts. Kailangan komportable lang talaga dahil sa init ng panahon. Ayan, 8 o'clock pero may kainitan na din. Ayan po, dahil sa maaga pa, ayan, almusal muna kami. Cup noodles. Ayan, so, ayan, may mainit kaming tubig. So, ayan po, kakain muna kami.